Ito yung nawala eh. Nakawala ilang araw din eh. Hindi ko lang na-videohan nagsapot eh. May sapot, ayun oh, may sapot oh. Gumawa ng bahay dito eh. Painumin ko lang payat na eh. Oh, naoka tuloy no. Okay. Ano, naka-G-load yung kalabang ko. Ang laki. Sa akin walang G-load, ang liit lang oh. Fishball niya eh. Bilot. Naka-G-load versus walang G-load. Tas ang liit pa sa akin.
Yan kanina yan.
Sa akin yung maliit, sa kanya naka-G-load. Naka-G-load yung sa kanya. Pina-G-load niya, no? Tas magkano bili mo?
Na-fishball yung naka-G-load.
20?
Naka-fishball yung...
Oh. Ayan, ito yung finish ball ng pula ko uli. Kanina may nilabanan naka-G-load. Ngayon may nilabanan niya uli, nanalo uli.
Eh, kakabagong galing.
Eh, grabe yung gagamba na to, oh.
Ay, oo, alam ko yun si Freya.
Pula. Ano lang yan, ang liit lang yan, tangkal size lang yan.
Ang laki niya. Ito, butterfly, mag $1.
Ayan. Ayan.
$1 yan.
Ano? Grabe, dalawang panalo sa isang araw.
$1. Pahingi ako yung ano, Kuya Pops.
Fishball lahat, fishball lahat.
Kuya Pops!
Naghahanap pa ng kaaway.